Grabe, matindi ang sinapit na pagkamatay ng mga hayop na ito. Ayon sa kumuha ng mga videong ito, ay hindi pangkaraniwan ang pagkasawi ng buhay nila. Paalala lang, ang videong ito ay hindi para sa mga sensitibong manonood. Hindi malaman ng mga taong ito kung ano nga ba ang nangyari sa giraffe. Kahit na mahaba ang leg nito, ay napa-stuck ito sa maikling puno. Nadatna na lamang ng mga rangers na wala ng buhay ang giraffe. Ayon sa kanilang haka-haka, maaari daw na baka ito ay hinahabol ng predator at napasabit dito. O di kaya naman ay nang dahil sa paglalaban ng dalawang barako. Mukhang naghang ang usa na ito. Pero hindi, dahil tinamaan na pala siya ng EHD. Ito yung virus na nakukuha nila kapag nakagat sila ng mga lamok sa gubat at ng ibang insekto. Hindi naman ito nakakahawa sa ibang hayop at maging sa mga tao. Walang ideya ang kumukuha ng video na ito kung ano nga ba ang nangyayari sa usa. Kaya naman nasaksihan nito ang pagkamatay niya. Iba naman ang pangyayari sa mga usa na ito dahil sa inakala nila na meron pa ring karugtong na daan ang kanilang tinatakbuhan. Pero tulay na pala ito. Kaya naman dito ay natapos ang kanilang buhay. Sa taas ba naman ng mga tulay na ito ay talagang hindi na sila mabubuhay. Isa namang batang unggoy ang maagang nawala ng buhay habang binivideohan ng taong ito ang mag-inang unggoy na nanunulay sa tabihan ng building ay bigla na lamang tumalon ang maliit na unggoy. Ayon sa videong ito, sa taas ba naman ng building ay siguradong hindi na ito mabubuhay sa pangyayari. Nang dahil naman sa kalamidad ay namatay ang napakaraming baka mula sa Queensland noong 2014. Hindi mabilang kung ilang libo nga ba ang mga baka na ito. Pero makikita sa ilang video na ito nakuha sa aerial footage ay halos patong-patong na ang ibang mga walang buhay na baka. Pasalamat naman ang ilan dahil ang ibang mga baka ay nakaligtas. Kinaya nila na sumabay sa agos at makasurvive.
Ang ilan naman ay nai-rescue agad ng mga rescuer bago pa lumalim ang baha na nanggaling sa ilog. Sa Cape Verde naman, sa isla ng Afrika, naabutan ng mga taong ito ang nasa 200 melonhead dolphin na napadpad na sa tabing dagat. Ang mahigit 100 dito ay mga wala ng buhay, kaya naman nagtulong-tulong sila na ito ay i-rescue. Ang iba ay naibalik naman nila sa dagat, pero ang iba ay hindi na. Inaalam pa ng mga scientists kung ano nga ba ang sanhi ng pagkamatay ng mga ito at pumupunta pa sila sa pampang. Ayon naman sa opinyon ng iba, dahil ito sa distress ng mga dolphin. Masalimuot din ang nangyari sa oso na ito dahil sa binalak ng isang oso na atakihin ang mga anak niya, sinubukan niya itong protektahan. Pinigilan niya ang oso. Nagpambuno sila sa gilid ng bundok.
Mierda, mira. Mierda.
Kaya naman sa paglalaban nila ay nahulog sila pareho. At dito ay matindi ang tinamo ng inahin na injury. Ayon sa nakasaksi ng pangyayari, hindi na rin tumagal ang buhay ng oso at ito ay nasawi. Sa hindi rin sinasadyang pagkakataon, nabigla ang nakasaksi nito dahil habang tumatawid ang mga elk sa kalsada, dito ay nagkamali ng kalkula ang isang barako. Pagtalon niya sa fence, napasabit ang leeg niya dito at bumaliktad siya. Ayon sa nakasaksi, maaaring nabali ang leeg nito kaya hindi agad nakatayo. Kaya sa pangyayari ay wala na siyang nagawa, kundi ang makita na ito ay nawala na ng buhay. Habang tumatawid naman ang rako na ito sa maliit na sapa, dito ay bigla siyang inatake ng ganito. Para bang nabitin ang paghinga niya. Walang ideya ang kumukuha ng video kung napaano ito, para itong nawala agad sa sarili niya. Dumiretso siya sa malalim na bahagi ng tubig, kaya tuluyan na itong nalunod. Gusto man itong tulungan ng lalaki, ay wala na siyang magawa dahil baka siya ay mapagaya rin. Nagulat din ang taong ito nung maaktuhan niya ang nangyari sa adult na usa habang nasa gilid ito ng bundok na may umaagos na tubig. Dito ay bigla na lamang itong nadulas. Tuluyang dumiretso ito paibaba. Sa taas ba naman ang binagsakan niya at marami pang bato, ay talagang hindi na ito mabubuhay. Kahit gusto niya itong tulungan, hindi niya magawa dahil sa sobrang takot.
Hayır ya. Hayır.
Kaya kahit na ang anak ng kalikasan ay wala ring magawa kapag ito na ang naningil. Kaya naman nakakatakot din ang mga nangyari sa kanila. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga videong ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.
Seeker.
Stop, liefie. Stop. Gaan bietjie.